Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ligtas na mula sa bingit ng kamatayan ng O F W na si Mary Jane Veloso pagkatapos ng mahigit isang dekada sa death row ng Indonesia.
Inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na makakauwi na si Veloso sa Pilipinas, bagay na labis na ipinagpasalamat ng kanyang pamilya.
Pero hindi sa bahay ang diretsyo sa pagbabalik bansa ni Mary Jane, kundi sa kulungan pa rin. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Makalipas ang labing apat na taon na pagkakakulong, uuwi na si Mary Jane Veloso, ang O F W na nasa death row sa Indonesia. Yan ang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos kaninang umaga. Sabi ng Pangulo sa kanyang Facebook account, bunga yan ng mahigit isang dekadang pakikipag-usap sa pamahalaan ng Indonesia. Nagpasalamat din ang Pangulo sa bagong Pangulo ng Indonesia na si Prabowo Subianto.
There must be a reason for the president to be this confident. If you mean may written agreement, wala pa yung sagot. Pero sila mismo ang unang pumunta sa atin to talk about this. So we're extremely confident it will happen. And certainly our president must be privy of information which would explain his confidence.
Matatanda ang nahatulan ng kamatayan si Mary Jane matapos kasuhan dahil sa mahigit dalawang kilo ng heroin na nadiskubre sa kanyang bagahe pagdating sa Yogyakarta Airport noong twenty ten. Pero sabi noon ni Mary Jane, niloko siya ng kanyang mga recruiter na dalhin ang naturang bagahe na hindi raw niya alam na naglalaman pala ng droga. Ang balitang mapapauwi na sa Pilipinas si Mary Jane, labis sa ikinagalak ng kanyang pamilya sa Nueva Ecija, lalo't mga paslit lang ang kanyang mga anak nung huli niyang kapiling ang mga ito.
Masayang masaya kami talaga. Ito na po ang pinakamasaya sa <laughs> buhay namin, buong pamilya. Lalo-lalo na po yung mga anak niya. Sa tagal ng panahon, ngayon, ito na po. Parang pinakinggan ng Diyos sa aming panalangin. Ang kanyang himala, dumating na po. Na sana nga po, tuluyan na po makauwi si Mary Jane. Huwag na po sana yung makulong pa. Ang hiling ko po sa gobyerno natin, sana po, kung makauwi si Mary Jane, diretso na po sa bahay namin.
Pero ang sinasabing pag-uwi sa Pilipinas hindi sa kanilang tahanan sa Nueva Ecija, kundi sa piitan na tutukuyin pa ng pamahalaan. Sa ilalim kasi ng Prison Transfer Agreement, ililipat lamang ang pisikal na kustodiya sa isang bilanggo papunta sa Pilipinas. Pero ang legal custody nasa Indonesia pa rin. Ang Correctional Institute for Women sa Mandaluyong ang isa sa mga itinitignan pwedeng pagdalhan kay Mary Jane. Makulong man, ligtas na si Mary Jane mula sa bitay dahil batid naman ng Indonesia na walang death penalty sa Pilipinas.
Pagdating ho niya dito, she will be serving the sentence that was meted in Indonesia. So, it, itutuloy lang po niya yung sentensya niya. And I think it's worth emphasizing also that the most important um, aspect of this all is the the difference in our laws. No? There, they allowed the death penalty. Dito ho, alam naman ho natin lahat na abolished po. So wala ho tayong death sentence dito.
Pero ang mga abogado ni Mary Jane may gusto mangyari.
Natin ay absolute clemency, which even the Coordinating Ministry of Indonesia expressly stated that it is now going to be the responsibility of the Philippine authorities whether or not to grant clemency.
Bukod kay Mary Jane, may limampu't siyam na Pilipino sa buong mundo na nahaharap sa parusang bitay batay sa datos ng D F A. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.